Magandang araw. Meron tayong inaayos na hiace kasi itong hiace na ito ay diesel type. Ngayon, yung nagmamaneho, syempre baguhan, ay nakargahan niya ng gasolina. Ngayon, paano i-DIY ito? Di ka na dumala sa pagawaan at iwas sa malaking gastos. Ganito lang po ang gagawin. Yan. Una, tanggalin muna itong positive terminal ng battery. Yan. Tanggalin muna sa pagkakakonekta para yung system ay ma-off. At sunod, tanggalin na yung fuel filter. Fuel filter, isa kasi yan sa dapat na malinisan. Eh, tiyempo pa naman na holiday ngayon, Labor Day, walang mabilihan. Kaya sa pakiusap ng may-ari, lilinisan na lang natin yan. At na tiyempo pang brownout, papakompresora natin yan dun sa may mga no brownout na mga decompressor. Yan. Tinatanggal na, tinatabo-tabo lang pala natin yung gasolina. Sa pagtanggal, doon lang sa may fuel gauge, dyan sa may gitna. Yun lang ang bubuksan mo para maitabo-tabo mo yung laman na gasolina. Yan, dyan. May butas yan na tama-tama yung tabo. At para madrain ng maigi, lalagyan natin yan ng basahan. Hindi na kailangan ibaba ang makina at hindi mo na kailangan idala pa sa pagawaan para hindi ka na makagastos at malaki ang bayaran. Ganyan lang. Siguradong madidrain lang naman yan basta marami ka lang basahan na ilalagay at itabo-tabuin para mabilis siyang yan. Kung nakikita nyo yan, gumawa tayo ng tabo para masalok natin yung gasolina. Ito naman ang fuel filter. Kailangan natin bugahan yan para magkulay siyang puti. Ayan, pinapabugahan ko. Dinala ko nga pala to dito sa may generator kasi schedule ngayon ng brownout, Labor Day, May 1. Ngayon, pagkatapos kong hanginan, ibabalik na natin. Tinatrapuhan lang natin. Kung nakikita nyo, marami ang basahan kasi nilagay natin yan dun sa loob para siguradong walang tira. Yan, walang tira na gasolina doon sa loob ng kanyang tangke. Ayan, wala na siyang. At ibabalik na natin yung fuel filter. Yan, ina-assemble na natin yan, mga lods. Tinitingnan maigi para wala siyang leak at nakasakto yung mga lock niya para hindi siya, at iniikot yan para siguradong mahigpit at nakasilyo siya ng maigi. Yan. Patulong na pala tayo.
After nyan, ibabalik na natin. Yan. Siguraduhin nakatama sa guide. Yan. Kasi dyan sa una, nagpabili na tayo ng bali 4, 8, 12, 16 liters ng krudo. Linagyan na natin yan dyan para yun kasi ang dapat may laman siya para pag nag-calibrate tayo ng fuel filter, hindi siya mag-airlock para continuous yung daloy niya. Yan. Kaya kailangan mong bubumba-bumbahin mo yung fuel filter. Linagay na natin yung krudo pa na another 8 liters. Yan. At isoli na yung socket ng sa fuel gauge at yung mga hose ng fuel gauge ng fuel pump. Yan, para siguraduhin nakatugma yung mga socket at nakalagay ng mabuti para wala siyang leakage. Meron yang mga lock. Yan. May guide naman yan eh, ng tamang pagkabit. At after nyan, ilalagay na natin yung mga tornilyo. Yan. 8 mm na screw type na bolt nga pala yan. After na maitama natin yung fuel gauge. Ayan. Screw type nga pala yan na bolt. 8 mm. At yung lock muna ng fuel hose. Yan. At yung after na mailagay, yung takip na. Kasi ilalagay na natin yung floor mat. Ibabalik na natin sa dati. Higpitin muna 10 mm. At dito naman tayo sa may i-install na natin yung fuel filter. Siguraduhin nakatama sa kinalagyan niya at sa sukat ng kanyang mga guide. Yan, para lapat na lapat siya at hindi umusli pag binababa na natin yung upuan. Yan. May guide yan dyan para maisalpak ng maigi. Yan. At ikabit na yung mga socket. Socket rin. At yung fuel hose. Merong mga clamp yan para maganda, hindi wala siyang leak. At iklam ng maigi. Yan. Ginamitan natin ng long nose. At ilagay na natin sa guide para makasalpak na siya. Yan.
Tinignan natin ng maigi pa kasi yung mga hose may tamang lalagyan yan dyan. Para organize na organize yung pagkalagay ng hose at hindi maipit at hindi maipit yung hose para continue yung daloy ng ano. At binubumba-bomba na rin natin para matanggal yung airlock para maganda yung daloy ng krudo. Yan. Kailangan mo kasi yung ibumba para matanggal yung hangin. Yan. At after na dyan, yung clamp na ng fuel hose. Alright. Siguraduhin nakakabit ng maigi at yung socket. Yan. Papuntang ECM yan. Yan yung
Di pa ba kaya man.
i-indicate kung malapit nang matuyo yung krudo o hindi pa, o kailangan mo na magpagas. Ngayon ipapaandarin na natin. Ay hindi, ikakabit muna natin yung positive ng battery para tignan natin at mapaandar na natin.
Inop mo? No. Bukas pa Oo, ang pintuan.
10 mm nga pala yan na bolts. Okay, at tetestingin na natin. Yon. Pampa ng konti.
Kulang pa.
Okay na. Ngayon, tignan natin yung gauge. Umiilaw pa din kasi kulang pa yung krudo. Kaya umiilaw yung indicator. Hindi pa umaangat yung kanyang fuel gauge kasi konti pa lang yung nailagay na krudo.
Pag nawala na ilaw,
Yung fuel
Pag nalagyan yan ng krudo, saka na yan mawawala na fuel indicator.
fuel indicator, magpapalit ng fuel. Yan. Pero sa ganito, kulang pa yung diesel.
Gauge na yan mga lods. Pero pag hindi pa rin siya mawala yung indicator na yan, para kailangan ng palitan talaga ng fuel filter para mawala yung ilaw ng sa dashboard.
Yan. Babalik na lang yung upuan. Yan.
Binalik na natin yung matting at sunod na yan yung mga upuan. Ayan. Kakabit na natin ang upuan. Diyan nga pala yun. Yun lang ang kailangan mong baklasin para hindi ka na magbayad ng mahal pa. Yan. Ilagay na yung mga bolts at testing ulit. Alright na mga lods. Yeah. Okay. Salamat sa mga panonood.